Ina, oh, napakalaking bagay yan na pinapakita na posible naman talagang labanan itong uh, problema natin, napakalaking problema natin sa illegal drugs na walang karahasan, walang pinapatay. So it can really be bloodless.
Mhm.
Katulad niyan, sinasabi nila, pina, uh, pinagyayabang nila na that is the thirteen billion, the, the biggest haul worth thirteen billion.
Mhm.
And yet hindi nagkaroon ata ng any encounter, kung yun ang tama yung nabarit, nabalitaan ko, at wala ngang patayan.
Mhm. Mhm.
So hindi kailangan mag-resort sa violence, sa killings, para i-address yung problema na yan. That's why it's a positive point for me, a plus point for the B B M administration.
Mhm.
At tama lang na uh, magyabang siya tungkol dyan. Pero nga, yung challenge ko rin sa kanya, sinabi ko yan sa statement ko, na kailangan may follow-through o kailangan talagang tutukan nila ng husto, maging lalo silang seryoso ngayon na tinatarget nila yung malalaki na mga uh, uh, sindikato, yung
Mhm.
Drug lords, oo.
supply, yung uh, supply chain ng droga. Kasi kung hindi naman talaga mga nakakapasok yung mga droga na yan, wala namang gagamitin sa streets. Wala yung mga, wala nang mga drug pushers o mga drug dealers.
Mhm.
So tama yung direksyon. Tama yung, kasi yun, yun naman talaga ang sinasabing uh, shift nila sa policy. You know, from a state-sponsored, state-inspired killings noon, na basta-basta na lang pumapatay, na sinasabi nila na nanlaban.
Mhm.
Ngayon ay sinasabi nila hindi na ganon ang approach, kundi rehabilitation, kundi yung sa supply chains, targetin yung mga malalaki kasi yun ang wala tayong nakita na talagang uh, tinarget nila na mga malalaki kasi ang tinarget lang nila yung mga maliliit. So, and then yung challenge ko rin sa kay uh, Pangulong Marcos na alam naman natin, na nababalitaan pa natin, although hindi yan masyadong na, na sasabi sa news, na meron pa rin mga patayan. Even dun sa mga uh, street drug pushers or mga small-time users and drug offenders.
Hmm.
Naririnig ko pa yan, may mga, may mga ganong impormasyon na may mga patayan pa rin.
Remnant. Mm.
Maaaring ito ay mga remnants lang nung uh, mga death squads ni Duterte.
Mhm.
So, at sino ba talaga sila? May connection pa ba sila o na, sila ba ay yung mga nasa P N P pa o yung mga agents ng mga P N P?
Mhm.
Kung ganon, kailangan merong malinaw na instruction, na message, na pronouncement ang Pangulo. Diretsuhan na niyang isabihin in public and open na uh, tapusin na yan. Huwag niyo nang, huwag niyo nang gawin yan. Huwag niyo, huwag, huwag na kayong pumapatay. Stop the killings altogether kasi pwede nga naman natin i-resolve yung problema sa droga na walang patayan.
Mhm.
So yun ang isang challenge ko sa kanya. Hindi pa natin siya naririnig. Diba?
Oh, okey.
Tungkol dyan.